Simula ngayong marinig mo ang kwentong ito, you'll never be the same again. Huwag kang tumingin sa likod. Si Mia, night shift call center agent. Sanay siyang umuwi na almost 3 a.m. Tahimik sa kalye, malamig ang hangin, at halos wala nang dumadaan na tao. Pero sanay na siya. Pero nung gabing yon, iba ang pakiramdam. Pagbaba pa lang niya ng jeep, ramdam na niya parang may mabigat na nakasunod sa kanya. Alam mo yung gut feeling na parang may matang nakatutok sa batok mo? Pero wala siya nakita. Kaya naglakad lang siya pauwi. Habang naglalakad siya sa street nila, may napansin siyang babaeng nakatayo sa dulo ng kalsada. Hindi gumagalaw. Naka-white gown. Habang nakatalikod. Hindi niya pinansin kasi baka lasing or sleepwalker. Pero habang papalapit siya, napansin niyang hindi normal yung pagkakatayo. Straight ang likod, stiff ang braso. Parang hindi humihinga. Kaya umiwas siya ng tingin. Dumiretso lang siyang lumakad. Pero nung lumagpas siya konti, may mahina siyang narinig. "Huwag kang titingin." Nag-freeze siya. Hindi siya sure kung imagination niya ba o galing talaga sa likod ng babae. Pinilit niya bilisan ang lakad. Nagdadasal. Nanginginig ang kamay niya habang hawak ang cellphone niya. Pagdating sa tapat ng gate nila, may sumitsit. "Mia." Mas malinaw, mas malapit. Hindi pa rin siya lumingon. Pagkapasok ng baba sa bahay, mabilis niyang nilock yung pinto. Pero habang nakasandal siya sa pinto, nilakasan niya ang loob niya sumilip sa peephole. Wala. Walang tao sa labas. Pero doon nagsimula.
Kinabukasan pag-uwi niya ulit, same time, same street. Nandun ulit yung babae. Same position, pero mas malapit na ngayon. At mas malinaw yung boses. Huwag kang titingin sa likod. Gabi-gabi, ganun nangyari. At bawat gabi, lumalapit siya ng lumalapit. Hanggang sa pang-apat na gabi, pagdating ni Mia, paglingon niya sa harap ng gate nila, nandun na yung babae mismo sa tabi ng gate. Nakatayo pa rin ng straight. Nakatalikod. Pero this time, umiiyak. Rinig niya yung hikbi. Sobrang lamig ng hangin kahit wala ng ulan. Nanginginig na yung tuhod ni Mia. Gusto na niya humingi ng tulong pero walang tao. Tapos, biglang tumigil yung iyak ng babae. Dahan-dahan, unti-unti nitong inangat yung ulo niya. Lumilingon ka na ba? Hindi sumagot si Mia. Pero nararamdaman niya yung unang luha tumulo sa pisngi niya sa sobrang takot. At dahan-dahan, may naramdaman siyang dalawang malamig na daliri. Dahan-dahang dumikit sa batok niya. Hinatak siya patalikod. Pero hindi siya lumingon. Pinikit niya yung mata niya, sabay sigaw ng, "Tulong!" Pagbukas ng mata niya, nasa loob na siya ng CR nila. Basang-basa ng luha at pawis. Parang na-teleport. Parang iba yung naglipat sa kanya sa ibang pwesto. Paglabas niya papunta sa sala, nakita niya yung pinto nila nakabukas ng malaki. At sa sahig ng sala, may isang puting gown, parang iniwan ng babae. Ilang araw na ang lumipas, hindi na ulit lumitaw yung babae. Pero bawat madaling araw, 3 a.m. sakto, may boses pa rin siyang naririnig na pabulong mula sa likod ng tenga niya habang nakahiga siya. Pwede ka nang lumingon.